Magandang hapon po. Ako po si Ianna Gaelle E. Montemayor. Paano po tayo makakatulong na alagaan ang ating likas na yaman? Una, tayo po ay magtanim ng mga halaman at puno. Ang itatanim ko po ay tomato
Or
or Kamatis.
Kamatis. Kalat, ayun.
Pangalawa po, tayo po ay maglinis ng ating kapaligiran. Pangatlo po, tayo ay gumamit ng papel na pambalot. Apat po, gumamit po tayo ng tubigan na pwedeng ulit-uliting gamitin. Panghuli po ay patayin natin ang ilaw pag walang gumagamit. Sa ganitong paraan, maiiwasan po nating masira ang ating likas na yaman. Salamat po!